Wala, wala ilaw. Kanina pa nga. Si Axel yun ah. Ikaw ka ni Axel.
Nang tayo'y magkakilala, nang tayo'y muling magkita,
Parang mga talent.
Miyerkules ay kapag ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig rin kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin ay sadyang nagawitan. Sabado tayo'y biglang nagkatampuhan, at pagsapit ng linggo, giliw, ako'y iyong iniwan. Okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis rin. Natulog ako, ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising.
Gwapo ah.
Okay, bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis rin.
Ba't ang layo nila?
Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala rin lahat.
Huwag na huwag itong gagayahin, mga bata.
Kamukha ni Axel.
Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito kung sino sa inyo. Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo.
Patnubay ng magulang ay kailangan.
Or baka sa ano?
Huwag itong gagayahin.
Ganyan lang sila
Lunes nang tayo'y magkakilala, nang tayo'y muling magkita,
Buntis pala. Buntis pala.
Miyerkules, nagtupad ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig rin kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nagawitan.
Parang tambay daw sa dalawa eh, no? Kaya pala nakatago.
Sabado, tayo'y biglang nagkatampuhan. At pagsapit ng linggo, giliw, ako'y iyong iniwan. Okay, bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis rin. Natulog ako, ikaw ang kapiling.
Bini-baby bump.
Ngunit wala ka nang ako'y gumising. Okay, bilis ng iyong pagdating. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap. Sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Okay, bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis rin. Natulog ako, ikaw ang kapiling. Ngunit wala ka nang ako'y gumising.
Kamukha talaga ni Axel.
Okay, bilis ng iyong pagdating. Pag-alis mo'y sadyang kay bilis rin. Ang pagsinta mo na sadyang kay sarap. Sa isang iglap lang, nawala rin lahat.
Sana natututo lang. Sa mga bakla,
Put your loving hand out, baby. I'm begging.
Oh, tama na. <laughs> Tama na. Nakakatakot pagka nagkamali sila, duguan agad. Tapos na na. Tingnan mo yung batang nakaputi ba yan? Bakla.
Na,
Ba't di Oo, yan. Nakarera ba yun?
Baby, come and
Oo.
Sumasakay ng mga jeep.
Oo nga.
Kailangan ng buntis.
Mukha nila kasi
Used to be, shadow of my life is hanging over me. A broken man, I don't know. Leave it standing there with my soul.
Ba't kaya hindi ko
Mix a lot, I had to stop. Baby had that back and hop, and she took me for a spell. I showed her up like show and tell.
Pero parang pamilyar yung mukha na naka-black.
When she wanted to leave, let me be the peace. I don't know what to do, but I just said, please don't go.
Parang taga dito lang.
I want you to know that.
Nakakainggit naman sumasayaw.
Yung ano, yung Laxman.
Ah, tsinelas lang kasi siya eh.
Magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Oo, siya yan.
Yan ba yung nagsasalita?
Oo, yun nandito kanina.
Dispensa na po kung medyo nagdurugo yung tenga ng lahat ng tao dito. Sadyang kasama po yon sa programang nais po namin ipakiusap, ipagmakaawa.
Director niya.
Pakihinaan ng konti. Programang hindi isang tasang lugaw na walang lasa na laging pinagkakaguluhan at pinaiikot-ikot nila. Programang hindi po sa kung saan kinuhang bulsa, bagkus ay kinuha po sa sarili naming bulsa. Programang hindi kailangan maging butante ka para lang ikaw ay makasali. Programang hindi kailangan maging maganda, gwapo o magaling ka. Hanggang wala kang tiwala sa sarili mo at hindi ka marunong, mas gusto ka namin dito.
Ito po ay ang pag-aaral ng voice lesson, dance lesson at acting lesson na 5 taon na po namin ginagawa. Kaya nga 30,000 na po ang aming miyembro at kami kumakalat para po dumami tayo, para maraming manood at magkaroon ng commercial at magtagal ang TV show na amin pong hinahanda para sa lahat ng kabataang nangangarap na nandirito ngayon, na imbis gumawa kayo ng katarantaduhan, sumali na lang kayo sa amin. Isang TV show na ipagtatapat natin doon sa mga magaganda at gwapo lang at puro kayabangan. May karapatan din po tayo para po maipakita yung galing natin. Tama na tayong hanga ng hanga at nood ng nood. Kailangan pong sila naman ang manood sa atin. Tama po ba o mali? Itatapat natin ito dun sa walang tulugan. Tingnan natin. Tingnan natin kung sino ang papanoorin totoo. Ang title ng TV show natin ay Ang Walang Kakwenta-Kwentang Show ni... Bahala ka nang magdugtong kung sinong idudugtong mo sa dulo. Pwedeng ni Pedro. Si Pedro anak ko yan. Ni Maria. Si Maria pamangkin ko yan. Lahat po may karapatang sumali. Pero dapat sumali ka sa workshop. Kailangan magmiyembro ka. Hindi ka magbabayad maski piso. Habang buhay ka namin tuturuan, pero susunod ka sa batas namin. Gagamit ka ng po at opo, bawal magmura, bawal uminom, bawal magsugal, bawal ang kung ano-anong katarantaduhan na hindi dapat gawin ng isang bata. Kung may nakikita kayong matatanda na kung ano-anong ginagawa, huwag niyo nang gayahin. Maging halimbawa ito na, oops, ayaw kong gayahin si tatay. Oops, ayaw kong gayahin si nanay na chismosa. Oops, ayaw kong gayahin si ating inggitera. Nais po namin tawagin ang mga taong espesyal po sa amin. Diyan po sa Payatas, mahal na mahal po kami ng grupong ito. Laging nakaback up sa amin ang ACLC, Alliance of Coordinators and Leaders in Community. Kasama po lagi namin yan.
Hindi ba yan yung
Sa pamumuno po ni Ate Araceli at ni Ate Mercy. Dito po sa inyong lugar, mapalad kayo. Alam niyo nung kailan pinigilan kami doon. Pero ganun po talaga. Iba-iba po ang ugali ng tao. Pasalamat kayo dito sa inyong lugar. May mga taong katulad ng inyong purok leader, Ate Lourdes Serrano. Asan po kayo?
Ganan.